Hello guys! For this video, share ko sa inyo yung nabili kong upuan from Vidal XL. So, 2 months ago na to guys. So, tinatamad lang akong gumawa ng video. Ayan. Sa pang dining table sana yan. Para magandang tignan. Kaya lang, hindi siya ganun kaganda yung quality niya. And maiksi yung paa. Ayan. So, bumili ako ng... Madali lang naman siyang i-assemble. Bumili ako ng extension para sa paa. Kaya lang pangit. Ang pangit tignan. Ang mahal pa man din na to. So, nakadalawa akong bili. Yung isa sa Temu, tapos isa yung dito. Sa Senior Life pa yan, guys. Sa Temu, siguro inabot din yan to 300. Tapos ito, 1,000. So, medyo nabudol ako ng very, very light. Ayan. Ayan, guys. So, akala ko manipis lang siya. Pero may pagka-chunky pala yung style niya. Naitaas naman. Ayan, guys.
Ito na yung nabili kong Lene stool or upuan sa Vidal XL. So, hindi siya kasi ganun katibay. So, kaya dito ko na ilalagay para hindi masayang. Ang plano ko, dito siya ilalagay. Kaya lang nga, hindi maganda yung paa niya. Pangit. As in, pangit talaga. May pagka-chunky siyang tignan. Ayan. So, makikita niyo, ayan, pangit siya. Compare dito talagang elegant ang dating. Dito may pagkapangit. So, hindi siya pan-display. So, para hindi masayang, bibili pa sana ako ng isa. Pero wag na lang kasi nga, hindi gaano matibay. Poor quality siya. Hindi gaano kaganda yung quality niya. And, yung paa, hindi ganun kaganda. <laughs> Parang scrap. Tapos, etong isa na to, pinili ko naman yan sa, para ma-extend lang na kaunti, sa Temu. Ayan. Para nagagamit siya sa table. So, yan. So, ganyan na lang. Ginanyan na namin, guys, kasi nga, minsan may bisita si Jho Lian. Para hindi namin laging inaayos yung table. So, ako, mahilig kasi ako umupo sa doon. So, yan na lang ang pwesto ko dyan. Tapos, kinoberan ko na lang siya na to. Mabuti may kakulay. Ayan. So, para hindi agad madumihan. Kasi gusto ko, habang kumakain, may view ako. So, yan. So, yan guys.